Atin eh.
Bigyan mo ng sample yung magpapa-adopt. Tingnan mo na sa taytay. Bakit umalis?
Ayun po.
Kaya po ako umalis sa live kasi po about sa pera. Money involved po.
Money involved.
Yes po.
May money involved talaga.
May money
Pero paano?
Atin eh.
Bigyan mo ng sample yung magpapa-adopt. Tingnan mo na sa taytay. Bakit umalis?
Ayun po.
Kaya po ako umalis sa live kasi po about sa pera. Money involved po.
Money involved.
Yes po.
May money involved talaga.
May money involved talaga di.
Pero paano nila ginagastos? Paano nila
Kaya lang po nasabi namin na money involved kasi po yung imbis na po yung pera po para sa samahan, ginagamit po sa ibang
ba't pera yung ano mo? May money involved. Hindi nga wala. Pero paano?
ano niya.
Ibang
Pang personal.
Yes po.
personal na. Okay, yun. Diba?
Sabong. Online.
So, napakinggan po ninyo, no? Now, balik po tayo doon sa tulungan. Sa tulungan ng national po, kapag ka meron kang admission slip, so, di ba, pagka kinonfine ka, may admit ka, di ba? Tibayan po yun. Kung kaya makakuha doon ng medical abstract, kailangan po yun. Picture ng pasyente na nakakonfine at ID niya na siya ay certified member at kasapi kung saan kayo nabibilang na samahan.
Hindi expire.
Opo, hindi expert yun ha. Ngayon, pag ito po ay na-verify po ng ating mga nagbe-verify sa approval, pag ito po ay na-aprobahan, i-inform po tayo niyan. O, Chairman, okay na po ito, approve na. At pag na-approve na po ito, ito po ang ginagawa nating sistema. For example, ako, na-confine yung anak ko, 24 hours na, saka ako inilapit. Now, pagka na-approve na po ako doon, yung GCash number ko po mismo ang ibababa kasi ako humihingi ng tulong. Hindi GCash number ni Chairman Doc, hindi GCash number ni President JR, kundi kung sinong nangangailangan ng tulong, doon natin dinediretso para walang nagaganap na korupsyon. Baka mamaya ang naiparating ng lahat-lahat ng branches, eh, halimbawa lang 20 mil, ang binigay kay bro 10,000. Ang 10,000 na kay Pangulo na. Di ba? Yun po ang iniiwasan natin. Na? Now, kung wala ka naman GCash number at di keypad nga daw sabi ang inyong gamit na cellphone, bigyan nyo kami ng tamang cellphone number ninyo at kami mismo ang tatawag sa inyo na, kapatid, ito po ay naaprubahan na. So, ang GCash number po na gagamitin natin ay kay Pangulo.
At pagkatapos na po lahat ng branches na nagpadala, ito-total po natin yan kasi binababa ko po yan sa GC kung magkano po ang kabuang na ibigay na tulong ng national. Ito sabihin ko rin po sa iyaan, kapatid, ito po lahat-lahat na dapat na makuha mo kay Pangulo, umabot po ng 20 mil. Dapat yon, bibidyohan ka naman ni Pangulo dahil mayroon naman siguro siyang cellphone na yung, ayan, ganyan.
Pipicturan pag-abot. Iaabot.
Diba po? Nakatibayan na ipinarating ni Pangulo.
Na natanggap.
Kasi pag walang binigay sa amin si Pangulo, nakatibayan, hahanapan namin siya. Maaari siya namin ipatawag sa council. Tama? Kasi ganun kayo kamahal ng lahat ng branches, tapos si Pangulo sisirain lang yung pangalang ipinapakilala mo rito sa inyo. Di ba? Siya lang palang sisira. Ay aalisin na natin yan. Papalitan natin ibang Pangulo yan. Kung siya ang nananamantala. Okay pa. Malino tayo sa tulungan, no? Now, papaano naman po kung di tayo naaprubahan ng national? Kasi nga, isang araw lang na-confine sa ospital. Siyempre, gumastos po tayo, di ba? Yun po yung sinasabi kong Guardians Protect. Balik ulit tayo doon sa National Tulungan.
Laboratory.
Kapag ikaw po ay may asawa, ang saklaw mo lamang po sa iyong benepisyo ay ang iyong anak at ang iyong asawa.
Nadalagat binata.
Eh pa ha, nadalagat binata, pero kung ang anak mo na may pamilya na, hindi mo na po yung bilong sa benepisyo. Kasi may sarili siyang pamilya eh. Isang pamilya na siya. Now, kung gusto mo matulungan din yung anak mo na may pamilya na, hikayatin mo yung anak mo na magpa-member dito.
Pumasok ng
Para naman yung saklaw niya, yung asawa niya, tsaka anak niya, maging benepisyo naman niya. Siyempre, may magtatanong, paano naman po kung dalaga at binata? Kung dalaga at binata ka, ang saklaw mo naman po rito ang iyong magulang kung buhay pa. Kung paano kung wala nang iyong magulang, ang saklaw mo naman dito, yung iyong mga kapatid na dalaga at binata pa rin. Hindi mo na saklaw ang iyong kapatid na may sarili na rin pamilya. Siyempre, very simple, hikayatin mo rin. Tol, maganda rito. Pa-member ka na. Di po ba ano po? So, ganun po ang ating pong sistema rito sa paglapit ng tulong. Baka kasi magtampo kayo na akala ko ba rito tulungan, tapos parang di man lang ako natulungan. Tanungin mo sarili mo, baka may pagkukulang. Kasi naipaliwanag naman namin eh.
Magkano po? Magkano po yung makukuha?
Nagsample na po, halimbawa, 20 mil, ganun.
Oh, hindi. Yung for every chapter, chapter.
Per ano. Ito naman po ang inyong magiging obligasyon. Dito po sa tulungan ng lahat ng branches, katulad niyan, di ba, GIFBSI. Isang branch na po kayo eh, regiment. No?
Busog na.
Ang regiment, kapag may binabang tulungan sa GC ng national at ibinaba ko sa GC din natin ng pangkalahatan, sinabi natin may tulungan, magkano po ang tulungan kapag ka na ospital, yung humihingi ng tulong? 250 pesos po per branch.
Ibig sabihin nito, hindi po 250 sa kanya, 250 hindi po ah. Yung 250, i-divide po yung kung ilang kayong lahat. Yung po yung makikita ng lahat ng branches na kayo po ay nakikiisa. Para nang sa ganon, kung sakali man, hindi man hingin natin ng panaan, ng pagkakataon, kayo naman po ang mangailangan, babalikan po kayo ng lahat ng branches na binigyan nyo rin po ng tulong. Di po ba? Siyempre tayo naninigarilyo, nagiinom. Wala tayong katiyakan sa ating kalusugan. Tama po?
Yung po
Mamaya nanonood ka, bigla kang na-stroke.
eh doon sa mga nagkasakit na na-confine. Paano naman kung namatay po?
Pag namatay naman po ang isang miyembro, nakasapi po sa Kapatiran Guardians at nakapaloob sa GUC, GJC, ito naman po ay 500 pesos. Ganun din po yun. I-divide po natin. Okay? Now, ako po ang ginawa ko, sistema sa hanay po natin ng GIFBSI, i-divide ko po yan lahat-lahat kung ilan po ang miyembro ng GIFBSI. Halimbawa, meron tayong Red Dragon, meron tayong Wolf, ay Wing, Wolf, tapos meron na tayong Regiment. Siyempre, kung na-hospital, 250, 250, 250, 750 yun. Yung 750, i-divide ko yun sa pangkalahatan natin kasi mas lumiliit po. Sinubukan po namin na yung alliance, magpadala ng tulong, sila-sila lang. Ang laki ng computation, siyempre mabibigatan po ang miyembro. Ngayon, sinubukan naman natin na kung ilan ang bilang natin lahat sa GIFBSI, mas lumiit po. Yung 31 pesos, naging 12 pesos. Ang laki ng adjustment. Ang laki po ng ibinaba. At andun din po ang pangalan nyo sa GC. Pag nakita nyo may check, sinabi ko, mga kapatid, tayo pa ay may tutulungan sa ganito ang branch. Ang ambagan po natin ay 12 pesos. Lahat po ng pangalan nyo na andun yan. Pag pinadala mo na sa GCash, lalagyan namin ng check yan. GCash, check, check, check. Kaya malalaman nyo po doon kung sino po ang mga active at hindi active nakasapi sa GIFBSI. Malinaw po? Okay, malinaw tayo sa national na tulungan ha. May katanungan pa po ba doon? Sa national? Wala po. Balik tayo dito sa Guardian Protect. Itong Guardian Protect, nakapaloob lamang pong programa na ito na nasasakupan po ng GUC, JCPII sa pangunguna ni Chairman Lar at ng GIFBSI. Dito lamang nakapaloob yung lahat ng kasapi dyan, sila lamang po ang pwede natin tulungan sa Guardian Protect. Para saan nga po uli yung Guardian Protect na yan? Ito po yung mga kulang sa dokumento na hindi naaaprubahan ng national.
Siyempre, dahil nga nakabilong kayo sa amin, nakakalungkot din naman na hindi kayo nabigyan ng tulong. Gumawa po tayo ng pamamaraan. Yun po yung sa 100 na butaw ninyo, yung 50, dito po natin ipinondo. Only for medical assistance lamang yan gagamitin. Hindi yan pwedeng gamitin sa pampasero, kung ano-ano. Only for medical. Isang araw na confine. Nilapit dito. Bibigyan po natin kayo ng karampatang tulong kung may katibayan din makipapakita sa amin. Na, malinaw po. Sino?
So wala pong pinagkaiba yan dun sa tinatawag nating love offering.
Yes, opo. Now, wala tuloy ako.
In this near.
Saan nga ulit tayo?
Dun sa Guardian Protect.
Okay. Sino naman po ang mga benepisyo nyo rito? Kung ikaw member, may pamilya ka na. May mga anak ka na dalaga at binata at may mga anak ka rin na may pamilya na. Kahit yung anak mo na may pamilya na, saklaw po dito sa Guardians Protect.
So malawak yan.
Pero, hindi po saklaw ang inyong apo. Kasi member ka, nanay ka, dinamay po namin ang inyong anak. So yung apo, obligasyon na yan ng magulang niya. Tama po? So kahit yung anak mo na may pamilya na, sinama po namin dito. At dito sa Guardians Protect, saklaw din po ang inyong magulang. Kung buhay pa. Saklaw din po sa Guardians Protect. Pwede niyo po yan ilapit dito. Marami po rito pwede magpatunay dahil tatlo na po ang nabigyan natin ng tulong sa Guardians Protect. Ibig sabihin, October lang po ito gumana, wala pang sapat na pondo, pero nakakilos po ang Guardians Protect para sa mga nakapaloob sa GUC, GCPII at saka GIFBSI na bigyan po natin ng karampatang tulong. Okay pa? So, sa Butaw, para may pondo po kayo. Kasi hindi lahat ng panahon, hindi lahat ng araw, meron tayong piso sa bulsa. Kung minsan, pambili ng Bioflu, wala ka. Ako naranasan ko yan, honestly speaking. Dumating sa punto na kahit piso, wala akong maibili na pang Bioflu para maibsan yung init ng aking katawan dahil mataas na po ang aking lagnat. Di ba? Pwede nyo po yung ilapit sa inyong samahan. Basta totoo lamang, talagang wala kang pera talaga. Baka mamaya, pangtongit mo lamang yon. No? Di ba? I-record nyo lang. Para alam din ng bawat miyembro na yung bawat 20 ninyo nababawasan, saan napupunta. Di ba? Tama pa? Now, magkano natira sa 50?
30.
30. Yung 20 pesos pa po na natitira po doon, sa inyo pa rin po mapupunta yun. Okay, lilinawin ko. Yung unang 20, pwede yung gamitin nyo sa mga pampaserox, sa mga dokumento, para kung may mga sasali, mapa-ID-han po natin. Malinaw? Lahat yun, pwede yung gamitin yung kahit saan yun. Okay, pambili ng bioflu ng isang miyembro ng nangangailangan. Pwede nyo pong gamitin doon. Sa 20 na yun. Now, ano po yung isa pang 20? Yun naman po ay para sa Damayan Fund. Ano yung Damayan Fund? Sa inyo po yung kayong hahawak. Huwag nyo pong gagalawin yun hanggat walang binababa si chairman na meron tayong tutulungan brand. Para hindi kayo nahihirapan, saan kayo kukuha nung binaba ko na tig 12 pesos tayo. Doon nyo po kunin. Tama? Para ang regiment makapagpadala, magkaroon kayo ng pangalan sa national na kayo po ay nakikiisa at tumutulong. Parang sa ganun, madali rin kayong babalikan. So, sa 50, magkaroon ng natira.
10.
10. Saan po mapupunta yung 10? Siyempre kay chairman naman. Di ba? No. Saan po mapupunta ang 10? Sa national po. Sa amin na po. National. Bakit nasa amin ang 10 piso? Unang-una, tayo po ay gumagastos, pampaserok sa mga dokumento. Dahil kung wala po ito, paano namin kayo pagagawa ng ID? Ano, isulat ko sa dahon? Tapos papadala ko sa national? Dito po yan. Halina pa. Kaya kailangan natin ng pondo sa national. Hindi ho makakagalaw ang national ng GIFBSI kung wala po kaming pondo panghahawakan. At hindi naman po ako mayaman para laging ako ng ako ang bibili ng mga form na kayo rin naman po ang makikinabang. Tama? Kasi may form. Pumil up ka, may ID ka. Pag nangailangan ka ng tulong, matutulungan ka. Tama? Yun yung sinasabi ko, may mga kaakibat kayong obligasyon. Ngayon, kung hindi nyo kayang gampanan yun, kahit na napagawan ko na kayo ng ID, pwede po tayo mag-back out. Hindi po ako manghihinayang. Lahat po kayo rito nagawa ng ID, pero ilan lamang po ang nagbayad. Ito ha, lilinawin ko lang po ha. Ilan lang po ang nagbayad, pero lahat po kayo rito may ID. Bakit? Bakit ko inuna na magkaroon kayo ng ID? Kasi hindi po natin hawak yung ating buhay. Baka ngayon member ka, bukas nadapa ka, nagkabukol ka na ospital ka. Paano kita ilalapit sa national? Wala kang ID. Di ba? Kaya mas inuna ko po ito kahit hindi ka pa bayad sa membership fee mo. Inuna ko po ito. Ganun po ginagawa natin lagi. Lagi tayong ano, mas binibigyan po namin kayo ng halaga.
Basta bigyan nyo lang din kami ng halaga ng mga namumuno. Yun ang sinasabi ko, paglilingkuran namin kayo ng tama, balikan nyo rin po kami ng tama. Kasi ang pamunuan gumagawa ng mga programa para sa pakinabangan ng mga miyembro niya. Pero kung ang miyembro walang suporta sa samahan, ay hindi ka karapat dapat maging kasapi ng ating samahan. Ako po diretsahan po magsalita. Na malinaw.
Ngayon mo.
Now, okay na tayo sa butaw.
Pasok na si Maray, klaro po.
Klaro na. Now, pag-usapan naman natin ang membership fee. Ang membership fee natin dito sa GIFBSI, 500. Laki. 500.
Hindi na matras.
Tama pa na, laki na.
Laki.
Computing natin yung 500 kung saan saan mapupunta yan. Una, 150
ID.
ID
Passport, certificate.
certificate. Ang certificate, ito pong papel na ito, binibili po natin yan. Hindi po natin hinihingi.
Pinapagawa.
Tama? Pag nagpa-print tayo, dahil wala naman tayo sariling printer, nagpapaprint tayo sa mga computer shop, may bayad po yan. Tapos, kalakip dyan yung ID mo. Siyempre, ID hindi naman libre din. Dahil binibili din po ang PVC.
Pagawa rin.
Binibili po yung sa napunta. So, magkano po natin sa 500?
50.
350. Iawas uli natin yung isa pang 150. Para saan naman po yung 150 na yun? Sino po may ID ng UGB? Ito ha, ID po natin to sa branch natin ha, atin.
Ay, pinaka-brand.
Branch po natin. Ngayon, doon sa isang 150, meron po tayong isa pang ID na mismong nasa UGB.
Dito. UGB.
Na? Nasa UGB at meron din po yung mortuary. Tama po ba mortuary, no?
Mortuary, UGB. Yeah.
So, ibig sabihin nun, sa 500 mo, dalawang ID makukuha mo at dalawang certificate ang matatanggap mo. Okay? Magkaiba po ng benepisyo ito, iba rin po ang benepisyo dito. Malinaw, 300, 300 na. Magkano po natira?
200.
200.
200. Saan pupunta po yung 200? Kay chairman naman ulit. Huwag naman sa inyo ah.
Talaga si chairman.
Now, yung natirang 200, iawas natin doon ng 50. Para saan po yung 50? Sa marker. Ba? Ang marker po hindi binabayaran. Tandaan nyo yun ha, hindi po bayad yun sa marking. Yun po ay yung binibigay po natin. Siyempre, ang marker po natin bumibili ng ink, karayom, bulak, alcohol.
Ink. Ayun.
Ano yun, lahat sasaluhin niya. Tapos ikaw makikinabang, pag naging guardians ka, mapapakinabangan mo lahat ng mga benepisyo na babanggit namin dito. Di ba? Unfair naman. Hindi naman mayaman din ang ating marker para bumili ng bumili na mga gagamitin sa inyo. Hindi naman pwedeng isang karayom, lahat kayo. Eh paano kung yung isa may sakit sa balat? Hindi nagkadahawa-hawa na lahat.
Di, siya lang po yung Huwag niyo babayaran, ako babayaran niyo.
Ay.
Ah, Chairman.
Eh, paliwanag ko ito ng maayos kasi
Oh, mamaya.
Na kayo na po dyan magpapaliwanag, hindi ko alam yung
mamaya.
Ah, sige, sige, papaliwanag mo na ako.
Oo. Mamaya.
Pag hindi mo mabanggit, paliwanag mo.
Okay.
Mamaya.
So, okay. Malinaw tayo sa 200 na natira. Magkano po natira sa 200?
150.
150. Para saan po yung 50 uli doon?
Para mortuary.
Ano yan?
Para naman po yun sa Guardian Swine.
Yun, iiwan talaga yung guardian.
Kasi, simula lang naitatag natin ito, kada magbubuo tayo ng branches o chapter, ang laging mga dumudukot ang inyong mga pillar chairman. Kawawa naman. Yung gagamitin pagbasbas sa inyo para maging ganap kang kasapi rito, kung manggagaling pa sa bulsa nila. So doon na po natin kinuha sa inyong membership fee. Tama po? So magkano po natin sa 100?
Maganda nito.
Ay, 100?
100 na lang.
Sa 500?
100.
100. Saan po ngayon mapupunta ang 100? Sa national po ulit. Bakit sa national? Unang-una may mga provinces tayo na mga branches. Pag nagpagawa sila ng ID, binabalik, pinapadala po natin through LBC. So doon po natin kinukuha sa pondo. Kaya nga dito, sabi nga ni, asa yung logbook? Pakiano nga po yung mga logbook? Lahat ng logbook. So, ito, naka-total kung magkano na atin naging collection. Nakasaad din dyan yung mga binawas, naging kagastusan. Saan ginamit, kailan ginamit, bakit ginamit. Detalyado. Na, hindi lang ito sa logbook. Pinapatunayan din natin, kasi baka mamaya madaya ni Chairman po yan, pinapatunayan din po natin sa pamamagitan po ng ating mga resibo. Ito po. Para nang sa ganon, pagka ginusto ni member na mag-audit at silipin yung pondo, kung anong nangyayari, welcome na welcome po kahit sino. Huwag kang matakot kahit MG ka, may karapatan ka. Kasi sa inyo po nanggagaling yung pondo. Hindi po sa bulsa ni chairman. Kaya may karapatan ka mag-usisa. Okay po? Malinaw po. So, klaro po, doon po napupunta yung mga binibigay po natin. Tandaan po natin ha, yung maiiwan sa inyo, pag-ingatan nyo po, pagyamanin nyo po. Kung ano naranasan ni kapatid sa pinanggalingan niya, huwag nyo nang iparanas uli sa kanya dito. Ipakita nyo na iba naman to. Pakita nyo na maglingkod kayo ng tama. Kung di ako nagkakamali, ikaw yung tinatalagang vice president na.
Opo.
Sa inyong Vice Presidente at ikaw po ang sekretary. Ikaw po ba yung Alice?
Opo.
Alam ko ikaw yung sekretary.
Wow!
Secretary.
Sino ang ingat yaman?
Ng
Nasaan na yun? Nasaan na yung ingat yaman?
Kaya nahiga.
Ang sana ang ingat yaman? Sino ang ingat yaman?
Tagal mo na tatay.
asawa po ni tatay, asan po?
Madonna ni tatay.
Andun po, kanila pa po.
Ah,
Ah, okay, sige.
Diyan lang.
So, pag-ingatan niyo po, kahit kayo mga miyembro, huwag kayong matakot kay Vice na malaking katawan. Hindi yan. Pera niyo yan eh. Hanapin niyo. Diba? Dapat yung buwan-buwan mag-uulat kayo. Ang national po, quarterly kami nag-uulat. Ang ginagawa ko pong pag-uulat, hindi po ganito na babasahin ko sa logbook. Nasa Manila paper niya, parang akong teacher. Kaya kitang-kita nyo doon yung mga naging kagastusan at pumasok na pondo.
Meron pa?
Andun din yung pangalan mo kung anak, ay 200 pa pala yung membership ko, kulang pa pala akong 300.
Meron pa? Ah, nakita mo.
Makikita mo rin pangalan mo doon kung magkano pa kulang mo. Nakaano po yan, detalyado po ako. Okay?
Okay po.
Now, bago tayo magpatuloy, ipapaliwanag ko na nila Chairman, yung patungkol po doon sa UGB. Para alam nyo rin po, no? Chairman lang.
Yes, ano?
Ah.